Cocomelon, ito pala yung binhi ng mais, oh. Mink. Mink siya. Ngayon ka lang nakakita ng mais na mink. Hello guys! Welcome to my live! Dito kami ngayon tatanim kami ng mais, guys. Ito yung wipo namin. Ginaganyan guys, oh. Tinutusok sa lupa. Ginaganyan, binubutasan. Tapos ilaglag yung binhi ng mais. Tapos, padya ka ng ganyan para matakpan.
Dili na bi, dili ka na bi.
Sana naman. Ganyan, laglag. Ulit. Hello, Cocomelon. Hello, be. Tatanim ako ngayon ng mais. Para may kakainin kami pag nagbunga na. DJ, pakita ko yung ano. Cocomelon, ito pala yung binhi ng mais, oh. Mink. Mink siya. Ngayon ka lang nakakita ng mais na mink. Andun na yung kasama ko, guys.
Kami yung naiwan dito.
Mabagal na kasi ako eh.
Ay, sorry lang. Nagdara ka na sa ano, bugso pa na. Sabi mama. Ano yun?
Kamat na di.